Okay, welcome to ReignTV. Eto ha, pakinggan natin to si Attorney Marcoleta. Para naman yung mga hindi nakakaalam na maliwanagan yung utak natin, yung pag-iisip natin na puro tayo sabi na angkinin or inangkin na ng iba, no, ang West Philippine Sea. Kasi disputed island yan. So marami po ang nang-aangkin sa sa West Philippine Sea or sa ano sa sa South China Sea. Hindi lang naman Pilipinas, no, ang nang-aangkin diyan, kundi andun yung China, nandoon yung Vietnam, Malaysia, at saka yung Brunei. At saka, eto yung ano ha, eto yung gustong angkinin din ng Pilipinas. Eto yung Kalayaan Island, particular na ano yon, yung Pag-asa na Pag-asa Island. Yun yun. At saka Scarborough Shoal. At saka eto din si China, parang inangkin na niya lahat, no? Parang gusto niyang angkinin lahat ng doon. Parang gusto niyang angkinin yung buong South China Sea. 'Di ba? Sana sa pamamagitan ng kanilang nine dash nine dash line, no? Kabilang na yung nasa loob ng ano ha, ng E E Z nila, no? At saka yung Vietnam naman, yung Vietnam, parang gusto din nilang inangkin din nila yung Spratly Island at saka yung Paracel Island. At yung Malaysia naman, inangkin din nila yung Spratly Island. At yung Brunei naman, inaangkin din nila yung bahagi ng South China Sea, no, na malapit sa kanilang baybayin. Okay, pakinggan natin to si Attorney Marcoleta, no, para maliwanagan din naman tayo.
We are friend to all and foe to none. Mm-hmm. Ibig sabihin, talagang ang nananagot dito yung neutrality. Kaya lang yung Amerika kasi, <clears throat> pwede kong uh, sabihin on my own, ha? Ang Amerika kasi yung uh, parang uh, nagpipilit na makisawsaw dito sa usapin dito sa South China Sea. Mm-hmm. Kung tutuusin mo, eh wala namang kinalaman sa sa usapin sa South China Sea ang Amerika, di ba?
Mhm.
Tayo-tayo lang dapat ang mag-ayos nito. Eh, ayan, lumilitaw tuloy na napakarami na ng mga iba't ibang uri ng usapin. Pati yung usapin ng uh, Taiwan, nasasangkot na tayo riyan.
Mhm.
Eh wala naman tayong problema dyan sapagkat kung uh, titingnan mo, miski ang Amerika ay kumikilala doon sa sinasa- sinasaad na uh, One China Policy.
One China policy. Aha.
Ang Pilipinas din ay kumakatig doon sa South sa One China Policy.
One, One China policy.
At maraming bansa yan na kinikilala yung One China Policy. Merong mangilan-ngilan yata. Pero mangilan-ngilan lang yan, minority minority yun. Ibig sabihin, kung yung usapin between China at saka yung Taiwan, sila dapat yun eh.
Mhm.
Kasi kinilala naman natin eh. Ibig sabihin, <laughs> yung, yung, yung pagtingin ng mainland China na probinsya yung, niya yung Taiwan, sila yun eh. Wala tayong, uh, wala tayong masyadong, uh, wala tayong masyadong dapat na uh, isangkot pa doon.
Internal nila yun, ah.
O kaya tayo nasasangkot kasi nga yung Amerika nagpipilit naman na bigyan mo nga kami ng ano dyan, ng uh, Mapaglalagyan ng aming mga, di ba?
Aha, mga sundalo.
Mga sundalo, eh, eh kabawal-bawalan na nga, pinalayas na nga natin sila in nineteen ninety-one yata yun, kung di ako nagkakamali. Mm-hmm. Ha? Pagkatapos nagalit na nga yung bundok ng Pinatubo, pumutok ng dahil lamang sa babagal-bagal silang magbalot ng ano eh, ng kanilang kagamitan. Oh, nagalit yung ano, yung bulkan ngayon hanggang sa eh, hanggang sa umalis sila.
Aha.
Ngayon kung titingnan mo, balik, babalikan mo yung kasaysayan, eh bakit paunti-unting uh, naibabalik yung dati ay hindi na hindi na natin pinayagan?
Bumabalik.
Mm-hmm. Yan nagsisimula yan eh. Na, nandyan ang pinag-uugatan ng pangyayari.
Mm-hmm. Pinag-uusapan sa social media, uh, rubber boat ho ng Coast Guard eh. Ang uh, kinuyog at pinapalo. Ay, ito, oh, yan nung maliit na bangka na yun. Oh. Ayun, pinapalo nung Chinese Coast, uh, hindi ko alam kung anong...
Hindi, yan nga yung sinasabi ko sa'yo.
Yes, opo.
Hindi rubber boat yan.
Ay, hindi ba rubber boat ang tawag dyan? Parang rubber boat po eh. Ay, may palakol pa ko ngayon, yung isa oh. Yan pong nasa uh, kanan natin, yung banda doon, na pinapalibutan ng mga naka-orange at nakapula at pinapalo, yan po yung...
Hindi rubber boat yung pinapalo. Yan, hindi rubber boat ba yan?
Uh-huh. Uh, parang rubber boat ko po, sabi nung uh, Coast Guard. Uh, pero meron ding mga kasama silang mga ibang bangka na barko malalaki. Yan, kagaya nung kumukuha ng uh, video, medyo mas mataas pong uh, barko yon. Ayan po kung oh, eh, talagang inano, eh, ginit-git eh. At nung huminto, ayun nga, pinagpapalo na po kung eh.
Pero ang, uh, ang hindi yata nakasama sa larawan o sa paglalarawan ng insidente na yan, anong ahensya ang, uh, ang nagpadala niyan mula sa atin?
Mm. Aha. Mm-hmm.
Sino nagpadala?
Ay, lumilitaw kong na iyan ay Coast Guard at may tauhan din ng Philippine Navy dahil magre-resupply mission muli sila dun sa dyan sa may B R P Sierra Madre.
Hindi, pagkakaalam ko diyan, uh, yung, yung mothership, yung nag, nag-launch niyan, Philippine Navy.
Mm-hmm. Navy. Aha. Eh, ah, ah, yes, yes.
Uh, sa mga kapatid, pagka sa akin, ano, sa mm-hmm. sa konting kaalaman natin sa international law, kapag ka kasi ang uh, pinadala mo dyan, lalo na si galutan sa lugar na yan, uh, pagkaraniwan yung uh, karaniwan yung mga partidong involved dyan, <clears throat> masyado silang nagpapakaingat dyan eh.
Aha. Yes.
Hindi sila mag uh, hindi sila mag-iisip man o kaya gagawa ng anumang paraan na yung uh, gagamitin nilang mga vessels ay maaring ma-identify doon sa mga military establishments ng bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kapag nilagay mo dyan Philippine Navy, ibig sabihin kasama yon sa sa kalipunan ng uh, armadong uh, sandatahang lakas ng iyong ng, ng iyong bansa.
Yes.
Hindi na yun magiging mabuti sa paningin ng uh, kabila sapagkat, uh, teka muna, may dispute tayo rito eh.
Mm-hmm.
Yung pagpapadala mo nito, maring rubber boats ang nakikita mo, ngunit yung launching pad nun nanggaling doon sa sa ating Philippine Navy, yung tinatawag na gray, gray ship.
Yun nga, gray. Kulay gray nga po.
Pagka gray ship yan, Philippine Navy.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, malinaw naman sa kabilang tropa, kaya sila, nagpapakaingat sila, ginagamit nila Coast Guard eh.
Mm-hmm. Yes.
Dapat sana, ako lang, sa akin, sa akin palagay, eh, eh, eh doon mo sa ilinya sa Coast Guard para, para civilian, ano, para civilian authority yung namamagitan.
Mm-hmm.
Although sa aking palagay ngayon, ano, yung Coast Guard naman, nung kabilang uh, estado, Eh, sasabihin mo, Coast Guard.
Mm-mm.
Pero pag tinuntun mo kung saan kung saan naka kung saan naka-attach yung uh, di umano, akala mo eh civilian Coast Guard pero under military authority na yon.
Yun nga. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa ganung sa ganung sitwasyon, dapat pare-parehong nakakapag-ingat eh.
Mm-hmm.
Sa nakita ko dito, parang tayo ang nag-provoke eh.
Mm-hmm.
Parang tayo ang nag-provoke sapagkat nanggaling sa Gray Ship eh. Ang Gray Ship is Philippine Navy.
Mm-hmm.
Ngayon, ah uh, sila din sila din maingat kung makikita mo, gumagamit, ano ba yung ginagamit nila, Pam, pamalo, palakol ba?
Pumalo. May palakol pa ako. Ayun, yung isa may palakol eh. Oh.
No, pero uh, meron bang uh, nasaktan na ano?
Meron pong naputulan ng daliri, Kong.
Daliri lang.
Oo, oo, daliri.
So kaya uh, alam mo sa ating uh, civil code, uh, conforme sa daliri.
Mm. Yung hinlalaki.
<laughs> May, kung halimbawa yung hinlalaki, magkano ba yung hinlalaki, attorney?
Oo. Uh-huh. Ah, may mga, oo nga pala, oo, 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 specific.
<laughs> may, meron, may, meron yan eh. Ah, may schedule of damages yan eh.
Mm-hmm. Oo, oo.
Kapag yung hintuturo, mukhang ano yata yan, mas mahal yun eh.
Mm-hmm.
Eh, mas mura kaysa dito sa, sa ano ba ito?
Alam nyo kasi, yung gera ha, negosyo kasi yan. Kaya yung Amerika ay nakikisawsaw yan sa pagitan ng ano ng China at saka ng ng Pilipinas, no? Kasi syempre pag nagkigera yan, saan tayo nagbibili, saan tayo bibili ng eroplano, <laughs> ng armas, kung kaya natin ha. Tapos mga bala, tapos yung mga ano ha, yung mga pang-military talaga ng mga mga military na mga pandigma, di ba? Mas malaki yung kikitain nila diyan kasi nga yung mga ano, yung mga nagbebenta ng mga eroplano diyan, tangke, di ba? Tapos yung mga yung mga negosyante. Tapos pag nagkagera yan, mag-o-offer yung Amerika, 'di ba? Magbebenta sila ng mga pangdigmang kagamitan kasi may mga malaking industriya diyan sa Amerika na nagbebenta ng mga ng mga kagamitan, no, pangdigma. So may mga kontrata din, may mga kontrata din yan sila, no, sa sa bansa na may mga gera. Kaya sila kumikita ng malaki. Yun ang naging benepisyo nila. Kaya sila nakikisawsaw kasi kung magkagera man ay kukontratahin nila yung gobyerno na doon sa kanila bibili ng mga kagamitan pang militar, di ba? At isa pa, hindi natin kaya makipaggera sa sa ano ha, sa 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 China. Mas kawawa yung mga bata, yung mga matatanda, no? Kahit yung sarili natin, kaya ba nating ano, makipaggera? Kaya ba nating sumudsod diyan para makipaglaban sa China na yan? Di ba? Hindi natin kaya. Kailangan yung ano din, yung Pilipinas o yung gobyerno, huwag kayo mag-provoke para hindi naman magalit yung Pili-, yung ano, yung China sa Pilipinas. Dahil alam naman natin na ang China ay malaking ano yan, malaking bansa yan. So napakarami na din nilang mga ano, mga mga kagamitan. Nakahanda yan sila sa mga gera na ano mangyari. Kasama yan sila ng Russia, ng Korea. Nako, my goodness. Baka isang missile lang tayo dito, buskag ng Pilipinas, di ba? Hindi natin alam kung gaano, no? Kung gaano sila kapreparado pagdating sa mga ganyang bagay.
Kaya wag natin silang ismulin or ang, ang China. Diba? Kahit sasabihin natin na kaya natin, hindi naman, hindi natin kaya makipagdigma dyan sa China na yan. Kung kayo, mga mayayaman, sasabihin nyo na kaya ninyo kasi pupunta kayo ng Amerika, pupunta kayo ng ibang bansa. So, hahayaan nyo lang ang mga Pilipino na makipagdigma, yung mga kasundaluhan natin dito na hayaan nyo mamatay. Diba? Kasi kayo nakapagtago na kayo kasi marami kayong pera. So, kawawa, mas kawawa yung mga mahihirap, di ba? Na katulad namin. Di gaya ng mga politician dyan. Kung magkagera, nako, iisa yan sila. Pupunta sila sa ibang bansa. Ay, nako. So, hanggang dito na lang, no? Thank you for watching, guys. Yun ang masasabi ko tungkol dyan sa China, saka sa Pilipinas. Let's pray na lang for, kuan na lang, para sa kaligtasan or para sa, ano natin, para sa safety. Para sa safety ng ating bansa, no? No to war. Yung mga nagsasabi na no to war, kasama niyo ako dyan. Kaya, thank you for watching, guys.